Hello mga kapobre. Ayun mga kapobre, may bagong recipe tayo mga kapobre. Ayan o, ang ating atay balon-balunan. Ang atay balon-balunan mga kapobre, hindi lang adobo ang ating gagawin or iihaw. Ito mga kapobre, ang bago kong recipe sa atay balon-balunan. So panoorin nyo. So mga kapobre, ibababad natin tong atay balon-balunan, no? So nilagay ko na ang toyo. Sundan naman ng ating kalamansi. Ayan, pinigang kalamansi mga kapobre. Ayan, so ibabad natin. So ilagay din natin yung ating ginayat na maliliit na bawang. Ayan mga kapobre, no? So maglagay din tayo ng ano mga kapobre, uh, powder na powder na onion at saka powder na garlic. So sabay-sabay na yan mga kapobre. Maglagay din tayo mga kapobre ng ayan, pamintang powder. So napakayami na nito mga kapobre. Ayan, so last nating ilagay mga kapobre ay itong ating Sprite, no? So kalahati lang ilagay natin, wag lang masyado madami, yung tama-tama lang. So uh, tansya-tansya lang to mga kapobre, wag lang ilagay yung isang buong Sprite na maliit kasi sobra na rin, matubig na rin masyado, no? So ayan, halukayin natin at haluin. Haluin ng maigi para mag-absorb yung ating pangbaba doon sa atay at balon-balunan mga kapobre. So, so haluin lang natin ang haluin muna, no? Para magpantay ang absorb doon sa atay at balon-balunan. Uh, wag na rin natin munang tigilan. Tapos pag medyo mahalo na, ang gagawin natin mga kapobre ay i-marinate. Hayaan muna natin siya ng mga thirty minutes. So ayan, so habang nagmarinate tayo mga kapobre ng thirty minutes, so ayan, magigisa na tayo ng bawang. Unahin natin yung bawang mga kapobre at ay i-brown natin. So mga kapobre, ayan na, malapit na pong ma-brown ang ating bawang. So ayan, haluin lang din natin haluin para lalabas na rin yung aroma ng ating bawang mga kapobre. Ayan, tingnan nyo mga kapobre, diba? Ayan, so isunod na rin natin mga kapobre yung ating red onion or sibuyas bombay. Ayan na mga kapobre, isunod natin, no? So haluin din natin ang haluin para maluto. Ah, kunting halo-halo lang. So maluto na rin yan agad, oh. So ipagsabay-sabay na natin yan haluin. Pag naluto na yung sibuyas, ang ating bawang ay brown na. Napakasarap nito mga kapobre. Ah, tandaan nyo mga kapobre, itong bagong recipe ko sa atay balon-balunan, napakasarap, promise. So ayan mga kapobre, ang gagawin natin ay ilagay na natin mamaya-maya yung ating atay balon-balunan. So haluin lang muna natin ang haluin to para maganda ang kalabasan ng ating bawang at sibuyas na bombay, no mga kapobre. So ayan na mga kapobre, talagang luto na siya. Ayan, ilagay na po natin mga kapobre yung ating atay balon-balunan dyan sa lutong bawang at saka sibuyas. So ayan mga kapobre.
Ah, lapit na, malapit na maubos natin ilagay. So, ang minamarinate natin mga kapobre, so hayaan lang natin, ay uh, ipagilid lang natin kasi may gagawin tayo dyan mamaya mga kapobre. So, ayan na mga kapobre, haluin na naman natin yung ating uh, atay balunan sa kasama ang ating sahog, no mga kapobre. So, haluin lang natin ang haluin at saka pakuluan natin muna na siya ng uh, mga ilang minuto lang mga kapobre. So, ayan na mga kapobre. So, takpan muna natin siya, no. So, ayan na, chidang! So, ayan na, kumukulo na at medyo luto na mga kapobre ang, ang atay. So, tatanggalin natin yung atay mga kapobre kasi yung balon-balunan ay pakuluan natin ulit para lalong lumambot siya mga kapobre. Tinanggal ko mga kapobre yung atay para hindi siya madudurog. Kasi ang atay mga kapobre mabilis lang maluto. Ayan, luto na siya, no? So tanggalin natin para pakuluan natin ulit yung uh, balon-balunan. So ibalik natin mamaya mga kapobre. Makita nyo kung paano ko uh, ginawa itong aking pagluluto, no? So ayan mga kapobre. Ayan, napakaganda na. Tapos na, no? So pakuluan na lang na pakuluan muna para maluto ng maayos yung ating balon-balunan. Pasensya na kayo mga kapobre sa aking video na medyo nagloloko talaga yung aking ilaw at ang aking monitor. Ayan, so yung uh, yun ang ibinabad natin mga kapobre, nilagay na natin sa balon-balunan. Ayan, so pakuluan natin yan mga kapobre. Ayan, so ilagay din natin mga kapobre yung ating chicken cube para malong masarap yung ating Uh, atay balon-balunan mga kapobre. May sikreto akong ilagay mamaya yan mga kapobre. Yun talaga ang nagdala ng pangpalasa ng ating atay balon-balunan. Ayan, so na medyo bumaba na yung tubig, yung pinambabad mga kapobre, no. So ayan na, ilagay na natin yung ibang ingredients natin. Ayan, so papunta na siya mga kapobre ng ano, no, palapot na siya, no. Wow, napakasarap nito. So mga kapobre, ilagay na natin yung atay mga kapobre. Kasi medyo, di lang medyo luto na talaga. Ayan, so ilagay na natin mga kapobre ang, ang atay. Ayan, ganyan magluto mga kapobre ng atay balon-balunan para yung atay ay pormado pa, hindi siya durog, no? So ayan mga kapobre, wow, napakasarap. Hindi pa tapos lutuin pero na mukhang sobrang sarap na mga kapobre dahil nakamarinate yung ating atay balon-balunan. So ilagay na natin mga kapobre ang ating green peas. Oh, siyempre, ayan, di ba? Wow, yummy talaga yan mga kapobre, promise. Ayan mga kapobre, pag nagustuhan nyo ang aking video, no?
Paki-share lang, like and comment mga kapobre, no. Ayan, ilagay na rin natin yung ating uh, bell pepper mga kapobre, at sal kung tawagin, no, red at saka green ang aking hinahalo, uh, nilalagay. So ayan na mga kapobre, oh, wow, ang sarap. Sarap, sarap, rapsa. So ilagay na natin mga kapobre ang pinaka-ingredients natin na para lalong sumarap ay ang ating tomato paste. Ayan mga kapobre. So ganyan ako magluto. So naisip ko lang to mga kapobre, no. Ang bagong recipe ko sa atay balon-balunan para maiba naman, hindi lang laging adobo or iihawin natin yung atay balon-balunan. Promise mga kapobre, napakasarap nito. Kaya pag nagustuhan nyo ang aking video, uh, sundan lang ninyo kung paano ko ginawa ang atay balunan sa pagluto ng ganito, no. Napakasarap talaga. Mapawaw ka sa sarap nito mga kapobre. Promise, mapawaw. At maubos yung kanin yung luma. Siyempre, masisira ang diet natin. <laughs> Ayan mga kapobre, napakasarap mga kapobre. Ayan na mga kapobre ang ating atay balon-balunan na may tomato paste. Ayan, napakasarap talaga. So mga kapobre, paki-subscribe ng aking YouTube channel, no? Paki-hit lang ng notification bell, paki-click lang ng all para kayo ay laging updated mga kapobre, no? Sa iba pang mga uh, video pang i-upload mga kapobre, pati na rin sa aking page, no? Ayan mga kapobre, ayan na ang ating oh, napakasarap. <laughs> Napakasarap talaga mga kapobre. Luto na, no mga kapobre, no? Natakam na ako. Masarap na kumain. Ayan na talaga. Wow, grabe. Ayan ang ating finished product mga kapobre. Ayan mga kapobre. Thank you for watching. God bless, no? Pa-share-share lang po ng aking video para matutunan, no, ninyo kung paano ginawa, paano niluto yung atay balunan. Okay, bye-bye. God bless na po. Thank you for watching.